Siguro ay pudpod at paulit-ulit na nating naririnig tuwing usapang wika ang winika ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, na ang taong hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at sa malansang isda. Ngunit kailangan pa ba nating paulit-ulit na aralin at damdamin sa ating sariling puso at isipan upang lubusang maunawaan at makita ang tunay nitong kahalagahan? Mabuhay! Magandang araw sa lahat ng mga tagapakinig at kay Ginoong Parumo. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa aking talumpati ay bibigyan ko ng pansin ang kahalagahan ng wikang Filipino na unti-unting pinapatay sa sarili nitong puso. Gaya ng pagpatay sa asignaturang Filipino sa kolehiyo at ang pagselyo ng Senado na kitilin ng tuluyan ang MTB MLE sa elementarya. Ano raw ang mga dahilan? Makikipagsabayan na raw ang Pilipinas sa global competitiveness. Ngunit ayon sa mga lumalabas na datos, ni hindi man lang umaakyat ang ranggo ng Pilipinas. Kawawang mga Pilipino. Kawawang kabataan. Kailangan pang putulan ng dila para lang makasabay sa mga banyaga. At kailangan pang talikuran ang sariling bayan para lang makaharap sa ibang bansa. Kung ating aaralin ang mga datos, mas nauunawaan ng mga bata ang akademiko, maging ito man ay Ingles, matematika o siyentipiko kung kanilang gagamitin ang kanilang unang wika. Malinaw pa sa sinag ng araw ang pagbusal sa bibig ng ating pagkakakilanlan. Nais nila tayong makipagsabayan ngunit patuloy pa rin nilang pinapatay ang ating sariling pagkakakilanlan. Hindi nakatatalino ang pagsasalita ng wikang Ingles at mas lalong hindi ko ikayayaman ang pagsasalita ng purong Filipino. Ang punto ko lang ay nabuhay ako nang likas sa akin ang pagiging isang makabayan at maka-Filipino at mas nanaisin ko ring mamatay na ipinaglalaban ang tunay na kasarinlan ng pagiging isang tunay na Filipino. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako si Mart Prince D. Roxas. Magandang araw po.